Ano yan, cobra?
Wow, kung magulpit ito.
Cobra yan?
Oh.
Oo.
<laughs> Totokite doon, naggulpi ka tayo.
Ah! Maliit yung ano niya. Yung ulo. Patay na yan pa?
Buhay pa nga.
Buhay pa lang yan, pero naawa rin na tayo na tayo di ulo. Garaw-garaw pala.
Ah. Ah! Ah! <laughs>
Sus.
Huwag mong anuhin ako. Kasi curious ako eh. Titingin nga ako.
<laughs> Nakasipat ka eh.
Hindi cobra yan ano.
Sawa?
Cobra.
Ay, cobra.
Cobra yan?
Cobra?
Saan?
Giwi. Nabababa yung ano.
Ha?
Pumurong.
Saan yung lalaki na liig niya? Ang ulo?
Lalaki yan pag ano, pag tumuka,
Tumuka.
Ah, pag tumuka.
Agkasta niya dito niya.
maliit yung
Mali, maliit ka mo lang pero malaki yan.
Sign of the cobra. Kini, alam mo ni.
Ililibing mo na yan ah.
Paula mo. Oo.
Hala, gumagalaw.
I-video mo.
<laughs>
Oo.
Tapos ipos mo. Snake.
Ganun talaga yung katawan niya. Gumagalaw.
Eater snake.
Malaki.
Mabuti, di may mag, mag ano ko dyan na pan nag, kwa.
Hey! Bismillah.
Napan nagburas si Balataw. Ang,
Ano kami hindi ano hindi mo ko.
nya.
Sus.
Dapat lakap sa nata. Sawa na.
Kapsat asawa.
Hindi nga ta.
Ano anak?
Hindi nga ta, sawa na lang ah.
Uwi nagpasar-pasar na. Dakil, di nasarakat yan. Minsan nga.
Mapulipulan tayo sa <laughs>
Ay, hindi niya nararamdaman eh.
Lalalala, ayan na.
Ano yung aso? Ano?
<laughs>